Tanaw daw kung meron pa ba.
Nang
Doon oh. Tanaw ta kung may ano doon. Strawberry. Strawberry. Yan mga sili.
Saan yung sili?
Pero oh.
Saan?
Ayan. Sibuyas, sili.
Wala namang bunga.
Imbis nga pasiti kami, napunta sa bukid. Ayan oh, kamatis. Native na kamatis ngayon ah.
Patay?
Hindi, na, ang dagko kaayo sibuyas puti oh.
Kulang sa tubig to, be. Ito sili, oh. Ito, ang daming bunga ng sili, pero green pa. Ito, oh, patay nga, kulang sa dilig to, sibuyas, oh.
Green. Namulak din na siya.
Wow.
Kadami. Langan kay wala man tong ilang kuan. Sige ra ni kabiyaan. Na-off gani ang hose oh. Kani pula nga sibuyas. Eh. Naro ko aw. Hinog.
Saan?
Sili. Naro.
Saan?
Kana sa ilalom. Nara oh. Hinog.
Ghost people.
Ampalaya.
Patula. Ito, ang palaya, oh.
Kuan ni siya. Asa gamay kay bunga.
Kuan yan, zucchini.
Zucchini no. Daghan man nagipang-ibot na nila oh. Pero oh, nangamatay ng uban. Isa ra kabuk ilang ampalaya ang sili. Tanaw diya kay basig
Bunga na, be. Isang buok, pero oh, tingnan mo, may bunga ng liit-liit.
pait siguro na kayo no dili.
Ah!
Alang-alang sa abono no.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa.
<laughs> Gagmay kay ampalaya. <laughs> Murag native. Kuhaon tani.
Hindi, uy. Sayang. Oh, yun pa, oh. Dami bunga, bisit. <laughs>
Nao daghan nagbunga oy. Napa oh sa ilalom.
Daghan pala. Kaya lang maliliit.
Nagtry pa siguro sila tanom ani.
Kaya bunga.
Tanaw dito na ko strawberry dito oh.
Oh, ito yung...
Plus kinuha mo.
Oh, bakit? Ay, aray ko.
Isa ra ka buok. Turo daghan hinog.
Kat.
Turo.
Tara, kunin natin.
Mangita ko kuan. Nara jerjer oh.
Naggulang na ang jerjer. No? Kulang sa ano, vitamins. Daghanag sibuyas eh. Zucchini. Hindi mabuhi din kalabasa.
Kusa.
O nara kwan oh. Sa tawag ani? Sibuyas.
House.
Ang jerjer. Gulang na. Nara oh ang kuan. Sa tawag ani be? Korat? Korat.
Kurat.
Kuratan.
Bawang yata yan eh.
Bawang puti no? Tignan ibton daw natong isa. Ah, gahi. Naghanag sibuyas eh. Nagulang na lang siya. Hindi ni makaya og dili nila i-deliver. Kay mga sili. Ha? Hinog? Hilaw pa? Ang mga jerjer. Nara oh. Oh, bagdones oh. May bagdones pa sila oh.
Ito.
Bagdones.
Walang ano yung... Ayan oh, sibuyas na pula.
Gani.
Bagyo siya.
Sayang ining sibuyas nila, giharbis pa na kag-deliver. Wala ang kuan.
Wala ang...
Wala ang strawberry. Tamis siya?
Prutas ko eh.
Gani, di mo kaon na eh. Kaon ko kung tinimplahan na ba. Dili siya lang kuan, kanang sa tawag ani. Nagutom na jud ko ba. Kamatis, tamis be?
Mm.
Ha?
Sarap.
Sarap.
Fresh from the farm.
Oh. Yummy.
Mm.
<laughs> Yummy.
<laughs> Masarap kaya yung sariwa.
Imbis gani. Imbis papunta ng city napabu. Mura ang hinog niya. Kamatis dati daghang kain diri ba. Puro kamatisan. Nya ang kauban ani strawberry.
Ayoko naman ng ano, ng... Gusto ko yung ano lang. Yung buto ayoko.
Oh, anong buto? Makaano yan? Ah, nag-ibot dahil sila diri ani oh.
Sibuyas, sibuyas, sibuyas.
Sibuyas. Na dito oh, puti. Tara dito sa pikas oh, puti.
Te?
Oh, dito puti, pang salad.
Ito.
San?
Taksi ta?
Taksi ka. Wa man na problema, pero guwang man diha dito ba? Puti. Do. Dito oh, daghan kayong puti, pang salad gud mismo. Magkuha ko kuan ha. Sili.
Uy, nagutom na jud ko ba.
Asan yung sili yung kinuha mo?
Nadis bulsa. Harvest kay isa sila sili. Pero nagtanom na pud sila oh. Dito oh, tong pangsalad oh, puti.
Ano?
Dira oh, unahan. Sili. Harvest fresh from the farm.
Ang bilis mo makakita ng hinog. Ako hindi.
Naman, makitaan man na kay makagawas man. Asa na tong hinog ganina?
Hindi ako makakita eh.
Pero oh, naglusot magayang hinog. Nara oh, galusot oh. Fresh from the farm.
Ano ba itong kinakain ng <laughs> ano ni mama to?
Hmm?
Sibuyas laki.
Ha? Oh.
Saan ka na?
Halang kay na. Grabe ka halang ana. Puti-puti ra na pero halang kay nga sibuyas ah. Bisan sa mata.
Walang tubig.
Dili os pikas na tubig agas.
Saan?
Kana do. Tubigan nila ang ilang kuan sili.
Saan?
Kana kanang tubig agas o kanang gabasa. Kanang
Saan?
kana lagi oh kana. Tan-awa na dira nay gamay kay agas ana.
Wala man.
Kay nagharbis kog sili. Na lagi. Green, red, green.
Halang?
Ha? Oh, halang kay na siya nga kuan.
Ay, halang.
Oh. Halang kay na nga sibuyasa.
Tara.
Murag natives.
Pait pa.
Hmm? Pait. Kuha ra kog hinog. Ay gilabay kay sayang.
Kaya nga.
Pwede pa man ka mag-ibot to ang may daghan dito pod. Yan, dito na kami sa bukid. Nako.
Puta.
<laughs> Kaon siyag sili, aw sili. Sibuyas.
Pampatanggal ng ano, halang. Kamatis.
Kamatis. Dito kanina wala. Amoy ka be. Abot dito be.
Ito sibuyas?
Oo, grabe ka amoy. Wala siya hinog. Hinog-hinog imong gusto? Nang humok.
Ito, ito, ito no.
Ha?
Huh. Sibuyas. Kamatis.
<laughs> Amoy sibuyas na. <laughs>
Harap.
Fresh from the farm. <laughs> Kanang ngit-ngit na lang. Gutuman na ako ay. Bukal na to atong tubig ba?
Tara na.
Ta.
Gutom ko ba?
Papa dito prutas be. Tanaw na to be.
Ano prutas yun?
Tin.
Ha?
Tin, yung ganyan na tin.
Ah, yung apple-apple? Diyos Ginoo.
Katong tin ba? Dapat gituman na nako eh. Daghan pa kay bakante oh. Ilang gibulag-bulag.
Manghang?
Gigutom, <laughs> gigutom siya. Lahi ra tong kuan gyud nga sibuyas no. Katong tamis lahi ra kay siya.
Oo.
Naro ang mga lemon nila be oh. Kapo ni nga lemon be.
Ha?
Mugbo nga lemon tanawa oh.
Orange to, orange.
Orange no.
Oo.
Mugbo kay siya.
Ay, lemon.
Lemon gani katong yellow.
Ay, may ano, oh, may bunga na, oh.
Gani na gani.
Limon.
Katong yellow ba, no? Ngit na jud.
Limon, limon.
Nabahaan man dai niyo. Baha. Kani ang kuan. Katong dagko kaayo nga lemon katong sa tawag ato eh.
Limon yan. Ito, ano to?
Tin. Mo na tinatawag tin. Prutas man ni siya. Oh, Ha?
Strawberry yata to eh. Strawberry?
Dili tin na siya. Katong tin ba nga ginakaon layo ba nga murag ginhimo tong pintik.
Tara na, wala namang bunga.
Nay bunga ni eh.
Tara na, be. Nahilo na ako, be.
Sige lakaw na. Sige na. Nabahaan man eh.
Baha dito?
Oh, nabahaan siya dati. Daghang kay bunga oy katong pag-adto nako dire. Dire gud mi ni ano higda-higda mi sa
Ah, yung kwan!
tin.
Oh, yung tinatapon sa atin.
Oo, ginagawa natin pintik-pintik sa Pilipinas. Mubo lang siya nga punuan nara oh. Tawa, daghang kay bunga oh. Problema wala hinog.
Kita ko na nga may bunga, pero walang hinog.
Nara oh, dagko kayo oh.
Oh, ito, oh, madadami yung bunga.
Nara oh. Ah, hinog be. Oh, makakaon ko. Gawa. Oh.
Hinog ba?
Hinog siya.